Misteryo sa Wilderness Farm, Day 19 of Fall, Year 2. Ang current funds ay 20,653 gold at ang total earnings ay 3,046,802 gold. Gumising na tayo, uminom ng tsaa at kumain ng crab cakes. Crab cake lang, isa lang. <laughs> Baka sumobra. <laughs> Ayan, isa lang. Andito, hello Snowy! Love na love tayo ni Snowy. Ngayon, Friday. So, pupunta tayo kay Krobus para bumili nung Iridium Sprinkler. Weather report for tomorrow. Tomorrow it's going to be cloudy. And our fortune for today, it's neutral. Neutral. Wow, so ang dami natin ngayon isi-ship. Magsi-ship tayo ngayon kasi ano na yung profession natin. Check natin. Ang ating profession sa farming ay artisan. Oh, yung ating wine, cheese, oil, etc. is worth 40% more. So, kung titingnan natin yon, oh, ayan oh. Dati 4,000, ngayon naging 5 na siya ang isa. So, ngayon, now is the time to sell our artisan goods. Ayan. So, lagay nga natin dito tong isda. <laughs> Saan pa natin dala-dala yan? Dito. So, ayan, 46, di ba? Ang saya. Teka, alisin nga natin yung ibang hindi kailangan. Ito, lagay natin dyan. Ito muna, lagay natin dyan. Wala nang paglalagyan. Baka kasi mabenta yung hindi dapat mabenta. Yan. Okay. Balik tayo dito. Lahat to ibebenta na natin. Oops. So, 46, oh. Ito, 158. Diba? Ito, 100 plus din. Oh, 40 plus. 50 plus. Yan. Ah, 50 plus. Ang saya. 17. Yung iba doon sa labas. Baka ito, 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 ito. Ang dami, oh. Ito pa, oh. Teka. Kaya pa ba? Kano yun? 91 yung pumpkin.
Lagay nga muna natin yan dyan. Tapos, ito lagay natin dyan. Lagay muna natin yung mga yan. Oh. Dito ba? Baka meron pa tayong makukuha. Ayun, di ba? Saya. Wala na. Dito, may magkakapareho ba? Ito magkapareho. Wala naman na magkapareho. Baka mabenta natin to. Hindi naman yung kasama dun. Sa labas na lang. So, dito, benta natin tong ancient fruit. Yan. Siguro makakaroon na tayo ng milyon-milyon para mabili na natin yung 1 million na ano, statue. Statue of Liberty. I'm really glad you become part of our community. O, binigyan na naman tayo ni Mayor Luis ng pera. Pam. Meron ako niyan. Battery. Tapos, kunin natin ito mga to. Oh, maano. Kumikidlat na ko naman, no? Sana wag masira yung ating mga tinanim. Sad yun, sad. <laughs> Ala, bakit walang ano rito? Ano nangyari dito? Pwedeng magtanim ba dyan ng 6 days? 6 days? Anong oras? Ah, pwede pa. 6 days. Kaya yun. Ah, sana wala namang ano dito. Oops. Wala naman ako nakikitang ano. Kunin natin to. Oh, asan na yung ano ko? Naku, nasa loob. Di bale. Ito na lang kunin natin. At lagay natin dito. Ito. Walang coal. Wala akong coal. Bakit walang coal? Ah, kasi nandito nga. Nandito. Ayun, oh. Ayun. Ayun. Kunin natin itong mga to. At ito. Lagay natin dyan. And then, lumabas tayo. Tingnan natin kung nandun pa yung kumikinang. Andun, oh. Ay, yes, nakuha natin. Akala ko hindi. Uy, treasure trove. Friday ngayon nga pala. Hala, ayun na. Ang pwede makuha yun, oh.
Ano ang ilalagay natin? 8 days. 6. Ito na lang. Teka, meron ba tayo ng kimchi? Sabagay, 4 days naman yun. Tsaka na lang yun. Ito na lang. Ah, kailangan pala tayong uminom ng ano, yung mamaya na lang nga. Yung para sa ano. Meron kasi makukuha doon at tsaka doon eh. Dapat pala gumawa tayo. Pati yun, no? Pati doon. Lagay natin dito. Dito. Lagay natin dito. Ito. Ay. Tsaka to. Ano ngayon yung mga bakante? May bakante pa ba? Wala na. Bakit ito kumikinang talaga? Pam needs juice. Yung juice ni Pam. This is farming 2. Farming 2 lang yun. Lagay natin dito tong mga ano. And then, ito pa oh. Lagay natin dito. Oh, ang dami namang makukuha. Unahin ko na muna tong artisan. Total yung farming ano na. Okay. Inom tayo ng tsaa. Asan na yung tsaa? Yes. Andun kaya si Clint, umuulan kasi. Pagka Friday nga pala pamula nung nagawa yung ano, yung community center. Laging wala na si Clint dun. Sayang tuloy yung punta natin. Ito. Okay. Ito lagay natin dito. Diyan, diyan. Pickled pumpkin. Ayan. Subukan natin. Tingnan natin. Nasaan na yung papadala kay Clint? Nasaan na yun? Tapos bumili na rin tayo ng maraming ano. Ay, hindi mo na pala ako bibili ng kahit ano. Kasi baka dahil sa konting pera lang, hindi pa natin nabili yung gusto nating mabili. No, wala muna tayong gagastusin. <laughs> Ang pwede nating gastusin yung ano, pambili ng iridium. Yun lang. Ito, mag-send din tayo nito. This one. Ah, bibili pala tayo ng ano. Teka, guguluhan na tuloy ako. Nasaan na yung farming? Yung pang farming. Ito, gumawa tayo nito. 1, 2, 3. Pag tatlo yung farming, tapos binunot natin yung bubunutin dun, mas malaki yung ano eh. Gold quality agad eh. So, ayan. Dapat gold yan. Hindi. Nakakainis naman. Akala ko naman gold. Ito kaya. Hindi rin gold. Sad. Ito, lagay natin dyan. Tsaka to. Paramihin na lang natin. Yan, benta natin lahat yan. Ay, meron pa tayo dito. And then, ito, ilang days? 8 days. 8 days. Kaso ano, ito naman, 8 days din. Ito na lang. Abay, mamaya natin yung ayusin. Wala na. Siyempre, ito gusto kong maunang itanim. Yan lagi ang itatanim. Mauuna. Foremost. Pero hindi na sa labas kasi may tanning yan eh. May tanning. Ay, tingnan natin dun sa ano. Kung meron dong rare seed, bibili ako. Mahirap kasi makabili, makaano ng rare seed. Wow, what happened? Ano nangyari dito? Ay, skip natin kasi ano pala yun eh. <laughs> Ano yun? Spoiler. Spoiler. <laughs> Alam mo, maimo si ano eh. Emo. <laughs> Anong meron ka? Ang mahal oh, 600, 100 lang kay ano eh. <laughs> Dorado. Meron na rin ako niyan eh. Meron na akong lahat niyan. Ang bagal. Eh kasi kailangan tayo uminom nito. Uminom tayo ng green tea at kumain ng crab cakes. Hindi natin iinumin yan. <laughs> Inumin na. Ay, punta natin si ano. Kung ibahin naman natin yung regalo <laughs> kay anong pangalan ito. Baka naman may iba pa siyang sasabihin sa atin. Will you tell us something? Stormy days are the only time I can commune with certain elementals. I don't expect you to understand. Okay, would you like an apricot? Many thanks, this item. Uy, naging 9 na oh. Dapat pala iba-iba. Silipin natin to. Pwede tayo mag-move. Mag-move ng ano, structure ng ano natin. Eh, may i-move ako dito eh. Asan na yun? Ito oh. Ito, dapat dito yan. Dito. Diyan. Dito ba? O dito? O dito? Baka dito na lang. Diyan, diba? Para hindi siya nakaharang dun. Tapos, ito, ilapit ba natin dito? Ay, hindi natin nakita na meron palang mga ano, no? Diyan. Ito rin, ilapit natin dito para, ay, kailangan pa pala nating ano, ito ba pwedeng iusog dun? Ayan. Kasi natutulak yung ano, natutulak natin yung, yan, di ba? Para maayos. Ang gulo kasi. Natutulak yung mga bibe, <laughs> yung mga pato dun sa ano pag lumalabas ako. Ayan, ang ganda na. Yes. And then, we now go to ano, punta na tayo kay Krobus. Punta tayo kay Krobus. Ito kaya nagpalit ng mga binibenta kasi ano eh, nagkaroon na ako ng, ano ba meron dito? Ganun pa din, walang pagbabago. Kala ko naman pag nag-achievement, alam ko pag nag-achievement dapat may pagbabago. Wala siyang pagbabago. Uy, oh, may strange tree oh. Tibagin natin to strange tree. Tsaka dito, asa na yun?
Ilan pa ang kulang natin? Kulang pa tayo sa combat. Kasi hindi pa tayo makapasok dito kay Lolo. Yun o, yun dyan. 4 pa lang. Okay. Bilhin natin yung Iridium. Bilhin natin Iridium dito kay ano. Hindi pa naging si ano. Okay. Ano kaya ang gusto? Gusto mo pa ng apricot? Oo, gusto rin niya ng apricot. Pero hindi masyado. Yan. Tapos, bumili tayo nito. Tsaka ito. Wala na tayong pera. <laughs> Uwi na tayo. Let's go home. Friday. Friday ngayon. Bigyan natin si ano. Would you like some peach? Now, this is a real tasty. <laughs> It's tasty. Tasty bread. <laughs> Uy, ang daming ano oh. Dami natin makukuha rito. Yes, di ba? Ang galing. Hala ah. Dito sa likod. Meron din. Pwede pa tayong gumawa ng mga ano. Ay, hindi tayo nakabili kay Clint ng ano. Yung bibili natin na charcoal. Lagay natin yan dyan. Ito, apat to. Tapos, dito. Asan pa dyan? Lagay natin dito to. Ay, hindi na natin malagay. Ano pa ang pwedeng gawin? Lagay natin yung mga gamit dito. Lahat ng gold, papadala ko. Ay, baka kailanganin. Hindi naman siguro. <laughs> Siguro. Dito. Ito, pwedeng pagala. Ito, ito. Yan. Ito. Pa. Dito naman, to gold, gold, gold. Gold at gold.
Lagay natin dito itong mga to. Tapos, itong pagkain ng ano, ilagay na natin dito para pag maka dito, dito, dyan, buksan mo yan. <laughs> Yan. Dyan natin lalagay. All the rest, papadala na natin. Padala natin sa shipping box dito. Dito, lagay natin dito yan, mga yan. Yan, yan, yan. Yan, yan. Ngayon, ito, iayos ko to eh. Ayusin ko. Ooh. Pwede naman dito. Pwede ba dito o dito? Dapat yata dito. Ay, doon. Doon pala. Ay, ano ba yan? Muntik na. Umuwi na nga tayo. Delikado pa kung ano maano niya. We have to go home. Dito, lagay natin dito tong iridium. Ay, hindi. Meron pala akong gagawin doon sa quarry. Lalagyan ko ng growth. Ano yung mga tinanim ko. Uy, meron na tayo. Ay, ba't ba tayo dito lumabas? Sa quarry, sa quarry, quarry. Yan. Ito, lagay natin. Sana yun? Ayun oh, bakit to green? Bakit yun green? Pareho naman siyang ano, di ba? Ay, nawala. Tingnan nga natin. Oh, yan, green siya oh. Strange. Strange talaga. Friday ngayon. Today is Friday. Kunin natin to. Tsaka to.
Ang bilis tumubo. Parang halos na na-clear natin tong area na to eh. Tumubo agad yung mga ano. To. Asan pa? Wala na. Hindi na tayo. Tulog na tayo sana, no? Sana bukas masaya tayo. <laughs> Masaya tayo bukas. Palagay natin dun sa lalagyan. Ready natin tong baka kagatin na naman tayo ng mga monster. <laughs> Asa na yun? Eto. Gawa tayo. Kunin na rin natin to. Tsaka to. Let's go. Ayan na si ano. Yung mga brute. Bakit siya tumatalikod? <laughs> Hindi marunong. Hindi marunong na swordsmanship tong ano natin. Ayan. So, lagay natin dito. At dito naman yung iba. Ayun no. Papa ano natin yung kay Clint bukas. Papabukas natin. Ah, marami pang hindi nalagyan. Ano pa pwede natin ilagay? What else? Ito kaya? Mag-iwan tayo ng isa, baka kailangan. Tapos ito. Tsaka to. Lagyan natin ng ano, no. Yan. No. Dito pa oh, 8. Naku, ang dami pa dun bakante. Ang dami pang bakante ron. Kailangan lagyan. Ito. Balik tayo. Kailangan natin bumilis. Minom tayo. Gagawa pa nga pala tayo ng mga tea bush. Lagay natin sa bahay ng mga ito. Lagay natin dito. Gawa tayo ng maraming pots. Tapos lagay natin sa bahay ng mga villager. Lahat ba meron? Meron naman lahat. May bakante ron na ano oh. Ito.
Maganda tong dehydrator kasi bukas din makukuha mo agad yung ano pa dito ang ano dito. Ito oh. Ayan, matulog na tayo. Let's sleep. Go to sleep for the night. Yes. Wow. Sus, kulang sa 1 million. Day 19 of Fall, Year 2. Kumita tayo ng 869,454 gold. Yay!